Let's go! At yes, andito tayo ngayon kasama ating mga kababayan! Hello mga ka-H C! This is your paboritong Auntie Donita Nose at ako ang makaka-nose to nose nyo for today's video. Ayun na nga, dahil back to school season na nga, back to schoolitan tayo para G B lang ang pasok ng new school year. I know na medyo na hindi nakaka-fresh ang gastusin, school supplies, tuition and everything. Pero may good news ako para sa inyo. Sure na tanggal ang stress nyo dahil may sulit eskwela deals ang Home Credit. Exciting, di ba? Kaya naman bago ang lahat, i-download nyo na ang bagong Home Credit app para maka-avail kayo ng sulit eskwela installment deals at i-check nyo na rin ang shopping mall dot p h to find schoolets gadgets near you. And make sure to follow our official social media accounts para updated kayo sa mga ganap ng Home Credit. Halika dali, pasok tayo dali, let's go! La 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 la! <laughs> Masyado ka pala biro talaga. Sandali lang ha, wait lang. Diyan ka muna. Ay! Parang may maganda doon. Oh my God, ang ganda! O M G! Oo nga, ang ganda! Ang ganda! <laughs> Ang ganda! Ang ganda naman ng headset nila. <laughs> Ang ganda ng ear. Oh, akala mo ikaw maganda. <laughs> Charot eh. Ano ginagawa mo dito? Ano hinahanap mo?
Ah, bibili kasi ako ng laptop para sa kapatid kong college.
Oh, ay, palapakan naman natin siya. Nakaka-touch yung mga ganun, yung iniisip para sa kapatid, hindi para sa jowa, no? Tama?
Cancel mo na yung mga jowa-jowang yan.
Yes! Siyempre, pag kanyang itsura, cancel talaga. <laughs> In fairness, heart shape siya, oh. <laughs> Oo nga. Oo nga, heart. Yung parang sa kamote, yung pag <laughs> heart siya. Naka- Nose mo naman ako, di ba?
Yes po.
Ako nga pala si Donita Nose.
Yes, perfect. Donita knows the gorgeous.
Ay, may mga ganun-ganon talaga. Masyado ka talagang palabiro. <laughs> Knows mo ba kung sino ang bayani na nasa fifty peso bill?
fifty pesos.
Yes. Oo, pag wala kang pera, yan ang binibigay mo sa mga lalaki, fifty lang. <laughs> Diba? So, dapat alam mo yon. <laughs> Ano?
Sergio Osmeña.
Sergio Osmeña is correct! Ang galing-galing mo naman! In fairness, isa pa kasi nga matalino ka, no? Dapat mahirapan pa natin siya. Eto. Ay, ito gusto ko to. I- knows mo ba kung ilang segundo meron? Ayan. Ilang segundo meron sa isang taon?
<laughs> Hindi. Ilang segundo meron sa isang minuto?
sixty seconds.
sixty seconds is correct! Apagaling mo talaga, Rupa. Last question. Ayan, syempre, ano ka ba? Kasi matatalino tayo, kailangan patunayan natin sa buong mundo na matalino ang member ng L G B T Q I A plus community. Okay, next question. Ayan na ha. Ilan na lahat ang miyembro ng L G B T Q I A plus community sa Pilipinas?
one million and nine hundred thousand.
one million nine hundred thousand! Hindi pwede kasi may confused pa. <laughs> So marami na tayo. Thank you, Rupa! Salamat! Ayan, oh, pumili ka na ng laptop para sa kapatid mo, ha? At syempre, oh, ayan mo na. Ito, oh, ang home credit. Andyan lang yan, ha? Oh, buy now, pay later. So, zero interest yan, ha? Parang mga lalaki, walang interest sa'yo. Ah, charot! <laughs> Eme! Thank you, be! See you. Plastikan, syempre. Ah, nasaan ka ba? Ang tagal ko na nag-aantay sa'yo dito. <laughs> Asan ka? Asan ka? <laughs> Ah, ah, ate, halika na. Tumakbo na tayo. Hi, ate! Ang sexy-sexy niyo po.
Thank you.
Oh, biro lang yun. <laughs> Di, maganda po kayo at sexy talaga. Ano, tagasan po kayo?
Ah, Santa Ana po.
Santa Ana, Manila. Hello po sa inyo lahat dyan. At ate, knows mo ba ako?
Yeah.
Ako nga pala si Donita Nose.
<chuckles> Kilala kita, kila
Oh my gosh, paano mo ako nakilala?
Napapanood kita sa T V.
Napapanood mo ako sa radyo, ha?
<laughs>
Paano nangyari yon? Ate, hindi, may tanong lang ako sa iyo, ha? Ito ba? Knows mo ba kung saan nakatira o ano ang tawag sa official residence ng Pangulo ng Pilipinas?
Malacañang.
Ay, Malacanang!
Baka naman diyan.
Oh my God!
<laughs>
Lumipat na sila. Number forty-two, Tondo, Manila. <laughs> Charot. Malacanang is correct! Yeah! Palakpakan na! Palakpakan daw kay ate. Assuming mo, ha? Palakpakan ka ba dyan? Maraming salamat, ate.
Oo, thank
Thank you po. O sige, mag-jogging ka na dyan. Taga saan ka?
Taga Cebu po.
Cebu! Maayong maayong buntag, maayong gabi, maayong adlaw sa inyong tanan diha sa Cebu, tama?
Opo, opo.
O, kasi Cebuano rin ako. Anong klaseng Cebu ka? Cebu ng adobo, Cebu ng mechado?
Cebu ng Cebu.
<laughs> Cebu, Cebu ng Cebu.
<laughs>
Cebu, Cebu lechon. Ayan. May asawa.
Meron po, meron.
Ayan, may anak.
Meron din po.
Alam mo yung sigaw doon, sabi niya, ay, may asawa na siya. Landi-landi mo! Babae ka. Anyway, kuya, meron lang akong tanong sa'yo. Knows mo ba? Ayan. Ako nga pala si Donita Nose. Kilala mo ba ako?
Yes po.
Yes. Kaya naman ito nga, knows mo ba ang tanong? Knows mo ba kung ano ang original name ng Luneta Park?
Ano ang original name ng Luneta Park?
Bagong Bayan.
Ha?
Bagong Bayan.
Bagong Bayan is correct! Ang galing-galing mo! Talino mo talaga. Sabi ko na nga ba, nangungopya ka dati ha? Nako. Paano mo nalaman yon?
Ah, nag-aaral po.
Nag-aral. Salamat, daghang salamat, kuya. Ingat ka palagi dyan ha. Batiin mo yung mga taga Cebu.
Binabati ko po yung pamilya ko yan sa Cebu, sa Lapu-Lapu, yan sa Olango, San Vicente.
Yes! Ayan, sa Lapu-Lapu, of course. Hello. Punta nga tayo dito. Halika, dali. Let's go. At yes, andito tayo ngayon kasama ating mga kababayan! Sulong Laban! Halika kayo guys, mag-interview pa rin tayo dito. Let's go. Knows mo ba ako?
Yes.
Ako si Donita Nose. Ay, oh, ay, Sheila. Tayo ka nga para makita yung ganda mo. So, ito na ang tanong ko sa'yo. Knows mo ba kung ano ang capital ng Pilipinas?
Yes.
Ano?
Manila.
Ay, no. Tama, Manila! Congratulations! Isa pang tanong. Knows mo ba kung ano ang summer capital of the Philippines?
Baguio.
<laughs> Baguio. Oh, taray ate. Tama na naman siya. Congratulations din. Oh, di ba? Ang dali lang ng mga tanong ko. Ganyan din kadali mag-avail ng installment deal sa Home Credit ngayon. Balik swela, kaya i-download na ang bagong Home Credit app to enjoy hashtag Home Credit Sulit Eskwela para maka-score ng zero interest deals sa laptops, tablets, phones, and more. At bisitahin din ang shopping mall dot p h to find the schoolest deals na malapit sa'yo. Again, ako po ang inyong paboritong ate, Donita Nose, para sa Home Credit. Pero wait lang, mga ka-H C. Oo, kayo. Tama, kayo nga po. Knows nyo ba ang sagot sa tanong na to? Nako, kung knows nyo na, i-comment nyo na dahil malay nyo kayo na ang manalo na brand new smartphone hatid sa inyo ng Home Credit. Sagot na.